Good morning guys. This is LottosurewinPH. Congrats nga pala sa kahapon. 396, rumble tayo, 936 yung lumabas sa 5 PM. So direct to the point guys, wala nang paligoy-ligoy pa. So yung numero natin sa una na set, ito guys, 502, then depensa guys, 532 guys. Then pangalawang number 592, depensa guys, 562. Yung pangatlo guys is 961 guys. Then depensa niya 962. Ito yung sequence nito guys ha. Gusto ka itong tatlo, tayaan mo. Ito yung mga main guys, itong tatlo. Kasi marami tayong tumaya, meron tayong depensa. Pag pick natin itong 502, kunin natin yung 532. Pag pick natin yung 592, magdepensa tayo sa 562. Pag pick natin yung 961, pick natin yung 962 guys. So yan. So tatlong araw, di ba? Tatlong araw isang draw. So 2 PM, 5 PM, 9 PM. So target yan guys. Pero pwede din mag-rumble ng maliit lang. So proceed tayo sa kuan guys ha. Sa hindi pa marunong mag-compute diyan, tuturuan ko kayo. So at panoorin natin yung result guys ha. Dito tayo nagbase guys. So ito yung tinatawag namin na galaw ng resulta. So yung result guys, parang meron siyang sequence ganun. So yung una guys na naobserbaran ko, 96 guys ha.
Yung positioning niya guys, ito 9 x 6. Yung lumabas nito guys is 906. So tingnan natin sa kana. 906 ito guys oh. Ito guys oh. 906 August 20. So 8:20. Then next guys, ito. 8 8 is 1 guys. Yung galaw ngayon guys is syndicate. Syndicate versus series. What pasabot niya, ito yung guys, 9, 8, 7, 6. Ito yung series guys. Yung equivalent ng 9 is sa, yan yung series, yung syndicate ito. Equivalent sindikato ng 9 is 6. Sindikato ng 8 is 3. Sindikato ng 4 is city. Then sindikato ng 6 is 9. Then 5 sindikato is 2. Ito yung guys ha. Next, 8-3. Yung naobserbaran ko guys, pag ganito na naman guys. So, ito winner yung 9, gitna yung 0, panghuli yung size. Ito, pa-reverse naman. Winner yung 3, so yung gitna, so 368 guys, ito. So, lumabas siya August 21 guys. 8/21. Then, expected natin kahapon, kaya nag number 784 tayo guys. Ito yung, so ganito sana guys oh. Pero hindi pinalabas guys. Baka ngayon or pinalampas lang ba. So expected ko gahapon guys, 7 all 4. So yung number ko 784 tsaka 704. Pero hindi pinalabas guys. X to guys. Pero yung marunong to si PCSO eh. In-escape niya ito. Dito siya kumuha. Tingnan mo guys ha.
Tingnan mo, di ba ganon? Ganon, ganon. So, pag ganon na, di ba? So, 9 na naman, winner X 6. So, yung pinalabas guys, target. Anong date kahapon? Ito guys, oh. Daraw, ito guys. 936. Di ba target guys? 8, pinalabas sa 822. So, marunong talaga si PCSO guys, no? So, ito yung naobserbaran ko guys. Dito tayo sa tingnan mo guys ha. So, expected natin ngayon guys. Expected natin ngayon na magganon. Kaya nag 5x2 ko. So, yung number ko is 592 then 502 guys. Yan. Yan guys, oh. So, paki-print screen guys. Kasi explain ko bakit nagkuan guys. Bakit nag 72. So, paki-print screen nito. So, galaw sa iyo sa equivalent. 'Di ba ito syndicate. So, yung next natin is erase ko guys ha. Naka-print screen na. So, explain ko. Ganito yung pag-analyze guys. Para matuto kayong mag-compute, mag-analyze, ganun. Kasi yung result, parang meron siyang binasihan na guide. So, green. Try natin green guys ha. So, ngayon naman, mirror versus series. So, 9. Naka-series 9, 8, 7. Ay. Wait natin guys ha. Pero medyo malaki. Hindi maklaro. Red pa rin. So, 9, 8, 7, 6, 5. So, naka-series, di ba guys? Then, mirror ng 9 is 4. Mirror ng 9 is 3. Mirror ng 7 equals 2. Mirror ng 6 equals 1. Mirror ng 5 is 0. So, ito guys, ang pinalabas nito, pag ganun. 4x9 equals 459. Saan pinalabas guys? Ay, na off.
459 guys, ito. Ito guys, oh. August 19. So, lumabas siya 8/19. Then 8/3 guys, ganon. 3 x 8 3 6 8. So, ang 368 guys is escape siya ng isang araw guys. So, 20 21. So, kahapon guys, ito. So, ganon. So, papunta na naman. Yung lumabas is 872. So, ganito na yung sequence niya guys. X72. So, 872. So, August 22. So, expected natin guys na mag 61 o hindi mag 50. So, by the way guys, so tingnan natin yung result guys ha. Observe nyo guys. Palakihin natin guys ha. Para medyo maintindihan nyo guys. From start sa August 13, sa mga pair, lahat ng mga result merong 9. August 14, merong 9. August 15, merong 9. Na-observe ko lang ito guys ha. August 16, 9. Merong 9. August 17, merong 9. August 18, merong 9. August, dito, 5 p.m., merong 9. Then, sa 19, meron na namang 9, 459. August 20, merong 9. August 20, oh, ito, dalawa. Sa 21, merong 9. So, kahapon, meron ding 9. So, ano yung ibig sabihin guys? So, yung pamares natin guys, expected natin kung meron tayong pair na yung, tinatawag na itong pair guys eh. Sure pair na ito. So, sa kanina, yung discuss ko, yung pair natin is 5-2, di ba? 5-2 or 5-2 or baka 7-4. So, dito guys, so ito yung sequence niya, sa gitna yung pinalitan, di ba? So, expected natin na mag X 61. So, yung number natin is 961. Di ba? Sa 823 yan guys ha. So, baka hindi siya palabasin gaya nito sa kabila. Baka mag-escape siya dito. So, 50. So, X 50 950 guys. Yung pamaris natin is 9. So 8 823, di ba? So yung kanina guys, di ba kanina, dito erase natin. Balik natin guys ha, para intindihan nyo. So kanina guys, di ba 9 naka-syndicate siya guys ha. Syndicate series. So 9 8 7 6 5 4 3. So 9 6 3 4, then syndicate na is 9 5 is 2. So dito guys, di ba 906 dito, check. Dito 368. Diyan gitna, check. Dito 7. Baka magkatulad dito sa syndicate guys ba na dito siya maglagay ng X. So dito guys, 974 tayo guys. Then ito hindi pa lumabas. Expected natin nga base analyze natin na lalabas siya ngayon or hindi bukas. So 69 guys, 69 69 pag gano'n na guys. So 936. So labas na to. So ngayon kay 52 tayo. So 52 guys. So follow natin to 52. So baka mag-follow nito guys, no? So 96 52 96 38 38 96. So 52 guys, 5x2. So yung number natin guys, 592. So summarize lahat. <clears throat> Based sa series, syndicate series, yung number natin is 592 at saka 974. Nya, based sa mirror series, yung number natin is 961 950. So, kung medyo maliit lang yung puhunan mo sa taya, ito lang dalawa. Siguruhin mo lang yan. Yan. 592. Okay guys. So, good luck. Yan lang dalawa. Bet mo, advice ko guys, bet nyo advance kung meron kayong athlete. Kung gusto nyo hindi hassle, meron akong yan nasa see more sa video na to. Meron dyan link, pwede kayo tumaya sa app. So, dyan sa app guys, legit yan kasi dyan ako tumaya. Yung 1 peso mo, panalo ng 975. Yung 10 pesos mo, mananalo ng 9750. So, malaking diferensya guys. Sa bot, di ba guys? 4-5 lang. So, dyan kayo tataya. Hindi ito sa pilitan guys. Pag merong GCash kayo, pwede kayo mag-register dyan. So, dyan kayo tataya. So, wala nang hassle. Pag panalo, pag nakapanalo ka, automatic cash out mo agad sa GCash. Diba? Sige. Good luck guys. Sana manalo tayo ngayong araw ulit. So, final number natin guys, 592961. Sige, good luck.